Ko nga sa kanila, kung gusto nila, i, i ano, pansamantala, may court sila eh, may court eh. May court dito eh. May covered court doon muna.
Sa loob ata dyan.
Oo, may covered court. Doon muna sila. Ngayon, kung uh, mapapagbigyan at hindi ano, doon sa may Delpan, sa may evacuation center, may pagkain doon eh.
Ah, evacuation, evacuation center. Ah.
Oh, yun, di ba? So ngayon, okay naman. Ha? Ang pakiusap lang nila,
Idol.
Oy.
<laughs> Ayun no, ah, di ba? Kaya talaga sila nagagalit sila sa ibang ah, sa mga vlogger dahil ah, yun nga yung siguro yung mga iba gumagawa ng ah, caption no sa fake news about dito sa barangay. Ay gayon pa naman, ah, tuloy pa rin yung demolition dito sa may barangay itong nakatayo sa gilid na nakikita niyo yan. Zoom natin. Tuloy pa rin yung demolition sa loob at ah, andun na sa loob yung mga kapulisan, ah, yung sama yung mga taga D F W. Ayun. At ayun nga mga mga palad ay hindi tayo pinayagang pumasok para hindi magkagulo mga kababayan. Ayan, dito lang yan sa may ano, ah, dito sa may Carlos Palanga. Ayan, lumabas na si ah, Heneral Sukat.
Oo, hindi kasi no, pag-uusap kasi namin, ah, ako, yung chairman, si Boss Jerry Tobera, si Engineer Bulanon.
Si Jerry Bulanon.
Ah, nakiusap kami. Oh, so napagbigyan naman tayo ng mapayapa, at least eh, walang ano, walang ano, walang, ah, wala munang, ah, ang gagawin, igigibay natin, pero ilalabas muna yung mga gamit.
Hmm.
Kasi na naawa rin ako, mga tao rin yan eh. Ah, o mga mga nakasama ko rin to. Eto mga yan, kasama ko yan. Doon sa mga tuktok sa may, may mga yan doon eh.
Oo.
So ngayon, eh, siyempre, nakiusap din tayo. At least, napagbigyan naman tayo, pero gigibayin pa rin yan. Eh, sabi ko nga sa kanila, kung gusto nila, eh, eh, anong pansamantala, may court sila eh, may court eh. May court dito eh. May covered court doon muna.
Sa loob ata diyan.
Oo, may covered court. Doon muna sila. Ngayon, kung uh, mapapagbigyan at hindi ano, doon sa may Delpan, sa may evacuation center, may pagkain doon eh.
Ah, evacuation, evacuation center, oo.
Oh, yun, di ba? So ngayon, okay naman. Ha? Ang pakiusap lang nila, eh, wag magbablog. Ah, hanggang dito lang kayo. Hanggang dito.
Oo.
Ah, oh, so ayaw, ayaw nilang magpapasok doon.
Oo.
So, re, re, respetuhin natin, ha? Respetuhin natin.
Jen, Jen, may idea ka ba kung ilang pamilya sa loob?
Nasa sampu eh.
Sampu, ah.
O, sampu pero marami. Kasi siyempre, oh. Di ba, Muslim yan, marami sila kamag-anak, di ba?
Oo, marami mag-anak yun, oo.
Ayan.
Yan, any idea kung hanggang saan naaabutin? Kasi medyo mahaba to eh. Di ba sa bandang gitna may barangay hall?
Oo, oo, oo. Malapit sa barangay. Pero hindi ko lang alam, hindi ko lang alam kung pati yung barangay.
Hanggang doon lang abutin.
Ha?
Hmm.
O, so yan, binigyan ko kayo ng update, ha?
Ayun.
O, so ngayon, para maging mapayapa tayo, ah, dito lang kayo. Hindi kayo, pwede nyo naman isum yan eh.
Yes, Jen. Oo.
Ha? Para at least respeto ko rin sa mga taong to.
Hmm.
Ha? O yan.
Alright, Jen.
O ngayon, o yun, doon na pag-usapan, eh, habang, uh, habang uh, tinatanggal natin sila, tinutulungan natin sila, ah, uh, o yan, tatanggal na rin natin to.
Alright, thank
Yan, isa yan sa ano eh, isa yan sa mga sinusunod nila eh. Ah, at saka si chairman.
Si Che andiyan diyan?
Andiyan si chairman.
Okey.
Magkausap na kami, hinaharap na ako eh.
Alright.
Eh, wala, mag-iiyakan lang kami pagka ganyan.
Ok
Ah, eh, di ba, at least, trabaho naman natin, ang pagkapanan natin, ha?
Sige, Jen, Jen.
O, maraming salamat sa inyo, ha?
Sige sir.
Thank you, Jen. Thank you, Heneral Sukat.
Thank you, General. So ayan no. Ah, sabi na nakiusap na si Heneral Sukat na kung uh, sakali ay hanggang dito lang kami sa may uh, boundary nito sa labas na ito. Ayan, nakikita ko. Ah, tanggalin na itong uh, tarpaulin, itong nakalagay na no relocation, no demolition. Ay, bukas na gumagalaw. Idol.
Idol, thank you.
Ah, namamatay eh. Pag nainitan eh.
Kaya nga, pati ano.
Ito, tatanggalin na tong ah, tarpaulin dito, no, sa may harap. Yan, tinanggal na ho, no. Yung nakasulat na no reclamation, demolition. Ayan.
Mananalo pa rin ang batas. Hindi pa rin sila ang mas dahil mga ka-iskonya, itong lugar na ito ay